Sa ating lahat.
Magandang gabi po, Father.
Itong natunghayan na naman po natin uli ang usapan ng mga Hudyo at si Kristo. Hindi nagkakaintindihan, ano po, may malabo na isyu. Iba ang tinitingnan ng mga Hudyo at iba naman ang tinitingnan ni Kristo. O kaya, sabihin na pinanggagalingan, saan ba galing ang mga sinasabi nitong mga Hudyo? Una, siyempre, sila yung lipi ni Abraham. Nagmula sila sa lahi ni Abraham. At yun ay totoo. At sila'y hinango ng Diyos sa kaalipinan at inilagak sa lupang pangako. Ayan. Yun ang kanilang tinitingnan. Si Jesus naman ay hindi siya masakyan ng mga Hudyo sapagkat hindi nila matanggap na siya nga ay galing sa Diyos at anak ng Diyos. Yan, kaya iba ang pananaw ng mga Hudyo, iba naman pananaw ni Jesus. Kaya hindi nila maintindihan ang sinasabi ni Jesus sapagkat yan ang pinakauna, ayaw nilang maniwala sa sinasabi ni Jesus na siya'y nagmula sa Ama, sinugo siya ng Ama, sinugo siya ng Diyos na parito, hindi sa kanyang sarili, kundi dahil sa kalooban ng Ama. Ang kaligtasan po kasi na tinitingnan lamang ng mga Hudyo ay yung kaligtasang pisikal. Ayan, iniligtas sila sa kaalipinan at ngayon ay nasa lupang pangako na sila sa lupa na pinangako ng Diyos. Pero iba naman tinitingnan, kapatid, ni Kristo na kaligtasan. Ang sinasabi ni Jesus na kaligtasan, pagiging malaya. Ano po, ha? Ito yung pagiging malaya. Ang pagiging malaya, pagiging ligtas, hindi sa pagiging alipin, kundi pagiging malaya sa kaalipinan ng kasalanan. Yan ang sinasabi ni Jesus. Kaya, kung iintindihin lamang nila, kung pakikinggan lamang nila ang sinasabi ng Panginoon, ay madali sanang Manalig sila. Subalit, ang kanilang isipan at puso ay nakatuon at mahirap baguhin kasi andun sila nakatarak lang doon sa kanilang sariling paniniwala na sila ay Hudyo at sila ay anak ni Abraham at anak sila ng kanilang mga magulang. Anong aral po na atin pong makukuha dito? Na tunay, katulad ng mga Hudyo, mga kapatid, meron tayong sarili-sariling mga pananaw sa buhay. Meron tayong sariling pananaw sa buhay. Kahit nga pag nag-usap-usap ang mga Katoliko, ano po, iba't ibang pananaw sa buhay. Kaya doon nagkakaiba-iba rin ang antas ng o kaya lalim ng pananalig. Iba't ibang pananaw, iba't ibang antas ng pananalig. Pero kung tayo din po lahat ay makikinig lamang sa sinasabi ng Panginoon at hindi sa pakikinig na ginagamit lamang po tenga, kundi ginagamit ang pakikinig na ginagamit po ang ginagamitan po ng puso at damdamin. Katulad ng mga Hudyo, madali pong magbago ang ating mga isipan. At paano magbabago ang isipan? Ang nais ng Panginoon kasi, manalig sila sa Kanya. Sumunod sa aking aral. Yan ang nais ng Panginoon. Sumunod kayo sa aking aral. Kaya ito yung nakakalungkot, ano po? Hindi lahat ng Katoliko sumusunod sa aral ni Kristo. Ayan, na ipinangangaral din naman po ng Simbahang Katolika. Ano po? Kaya, pakikinig. Ngayon po na nalalapit na tayo sa mga mahal na araw, atin po ipagdiriwang sinasabi ng Panginoon na ano, pagliligtas sa kaalipinan, pagpapalaya, pagdiriwang ng pagpapalaya sa atin ng Panginoon sa kasalanan. Sana po ito'y tunghayan natin, ano po, tunghayan natin na makiisa tayo, ano po, lalo't higit sa tinatawag nating Triduum, yung Miyerkules Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo, at Sabado de Gloria. Ito po kasi yung rurok ng ating sinimulan nung tayo tumanggap po ng abo sa ating mga noo. Oh? Tumanggap tayo ng abo sa ating mga noo, hindi lahat, pero marami sa atin. Ano po, kami mga pari ay aligagang aligaga noong Miyerkules de Abo. Mga simbahan hindi mahulugan ng karayom. Sana po lahat po tayo na nagpalagay ng abo sa ating mga noo, sinimulan ang pagtitika pagpapakahirap ng kusa, at pagbabalik loob sa Diyos, ay lahat po tayo na nagtumanggap ng abo ay lahat din po ay magdiriwang ng Triduum, sapagkat dito'y binabalikan natin at sinasariwa natin ang sinasabi ng Panginoon, pagpapalaya sa atin sa kasalanan. Nakakalungkot po na katotohanan, mga kapatid, kasi marami din po sa ating mga Katoliko na ayan, pagkatapos ng Miyerkules de Abo, hindi makikita sa Biyernes Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo at saka Sabado de Gloria. Saan napupunta ang iba? Staycation, party, bakasyon, swimming. Di ba? Para sa akin po, alam niyo po, bilang isang ministro ng simbahan, ano po, sa totoo lang, nalulungkot po ako sa katotohanan ito. Nalulungkot ako. Sapagkat ito yung si Kristo, dito, kahit nga dito sa ating ebanghelyo, mga mararamdaman po natin ng hirap na hirap siyang kumbinsihin ang mga taong kanyang kausap na manalig sa kanya upang sila ay mapalaya niya sa kaalipinan ng kasalanan. At ganoon din po yung pangyayari, tila bagang ganoon din po ang nangyayari sa ating panahon ngayon. Ano po? Kahit ako bilang ministro ng simbahan, parang minsan nahihirapan din ako na nakikita ko na para bagang kulang ng dating ang Huwebes Santo, Biyernes Santo at Sabado de Gloria sa maraming mga tao. Kasi kung etong mga Katoliko na nagpalagay ng abo sa kanilang mga noo ay magkakatipon, ano po, babalik sa simbahan at magdiriwang sa pagpapalaya ni Kristo sa ating lahat sa kalipinan ng kasalanan, ay sigurado po ako, ang mga tao, kung gaano karami ng taong nakita natin, nakita namin bilang mga ministro ng simbahan na nagpatatak ng abo sa mga noo, ay makikita rin naman, ano po, ganun din kadami sana ang magdiriwang. Kaya po, sana po, lahat ng, ako po'y hindi talaga nagpaparinig, ano po, talaga po ako'y nanggigising na ano, sana po ay tayong lahat na nakipagdiwang ng Miyerkules de Abo at nangako, sana nangako tayo, ano po, o kaya nagplano na maglalakbay sa daan ng pagbabagong buhay, ay talaga namang tutunghayan ang rurok ng pagdiriwang ng pagliligtas sa atin at pagpapalaya ni Kristo sa atin.
At tuwing tayo magdiriwang ng banal na Eukaristiya, binabalik-balikan natin yon, ano po. Kaya makabagbag damdamin ang sentro ng Eukaristiya, ang pagbibigay ni Kristo ng kanyang katawan at dugo, pagpapalaya sa atin sa kaalipinan ng kasalanan. Kaya Eucharist, good gift. Anong good gift? Ang ating bang koleksyon ay yung ba yung good gift? Kasi nagbibigay tayo sa simbahan, sa Diyos? Hindi po. Eucharist, good gift, kasi walang ibang iniaalay si Kristo kundi kanyang sarili para sa atin. Tuwing tayo magdiriwang, sana po dumating ang panahon na manuot, makumbinsi tayo sa mga sinasabi ni Kristo, sa mga aral ni Kristo, at talagang dibdiban tayong pagdamutan ng kanyang alok na pagpapalaya sa atin, ano po, sa ating mga kasalanan. Magsisimba, lalo't higit sa banal na sa ating Triduum ay makikiisa. Kasi pag nakiisa tayo sa Triduum na iyan, ay mararamdaman din po natin ang kagalakan ng muling pagkabuhay. Subukan niyo po, pupunta lang kayo dito sa simbahan ng Easter Sunday na walang dating. Totoo yan, walang dating. Kasi hindi mo naman natunghayan yung drama ng buhay ng Panginoon na siya'y pinako, namatay. Eh wala. Walang dating. Kasi hindi mo mararamdaman na si Jesus ay namatay para sa iyo at nabuhay din para bigyan ka ng bagong buhay kung hindi mo sinimulan sa Biyernes Santo. At mararamdaman mo yan kung naramdaman mo pagkamatay ni Kristo para sa iyo sa Biyernes Santo. Magpapasalamat ka at magtuwang-tuwa ka, damang-dama mo ang kaligayahan ng kanyang muling pagkabuhay at sasabihin mo, "Salamat naman. Kasi bagamat ako'y bahagi ng kanyang pagkamatay, bahagi rin ako ng kanyang muling pagkabuhay." Mga kapatid, ang Diyos ang walang hanggang pinagmumulan ng katotohanan, kalayaan at lakas. May hangganan ang ating isip, espiritu at katawan. Hilingin natin sa Diyos na loobin niyang